Katong lagtaw ko kami.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga pala si Lorraine V.
Lagi pa si kami.
Arcelon. At ngayong araw, ang tatalakayin natin ay patungkol sa anekdota.
Ako ni mag magplano ko. Katong lakaw ko kay manas ay ko ni ko ba.
Kapag sinabi nating anekdota, ibig sabihin ito ay isang uri ng kwento kung saan naglalahad ng kawili-wili at nakatutuwang pangyayari sa buhay ng isang tao.
Pero ako sa kalabas na ako. Hindi mo ako sila nga mauna. Ako di ba mo ko ato na ingon si Tere nga tanim ko sa kalabasa. Ako di na ko ng Tere.
Ang layunin nito ay simple lang, magbigay ng aliw o ng kasiyahan na nangyari mula sa tunay na karanasan ng tao.
Tere tere niya. Kalit tayo ba ng ingon ko niya. Ako di nga mga ko pero di na ko pakunsa. Ay, ko ko ko
Ang anekdota na tatalakayin natin ay pinamagatang Akasya o Kalabasa.
Dito lang kaya
Sa kwentong ito, matutunghayan natin kung paano nabago ang buhay ng isang pamilya, lalo na kay Eloy at ng kanyang ama na si Mang Simon, na, na nagdesisyon sa kinabukasan ng kanyang anak na si Eloy.
so ya nga unsa ba to pagkura sa paring ko. Hindi ko sa dire na sa to kadiyo tere paring ko na nga dagan na to.
Kaya naman, makinig!
Ingon ako si pare.
Akasya o Kalabasa ni Consolacion P. Conde. Hindi maikakaila na kung malaki ang puhunan ay maaring tumubo rin iyon ng malaki kaysa maliit ang naturan. Gayon din ang paghahanda at pagpupunyagi ng tao na pinamumuhunanan ng puo-puong taong pag-aaral at pagpapakasakit. Karaniwan nang sa may mataas na pinag-aralan ay maamo ang kapalaran at ito'y maitutulad din nga sa paghahalaman. Akasya o Kalabasa. Narito ang anekdota. Pasukan na naman. Nagbukas na ang mga pamantasan at matataas na paaralan sa Maynila. Samantala, sa nayon ng Kamyas, hindi kalayuan sa lungsod, maagang nagbangon ng umagang iyon si Aling Irene. Inihanda kapag karaka ang mga pangangailangan ng kanyang anak na si Eloy. Si Mang Simon ay hindi muna nagtungo sa linang upang samahan sa pagluwas ang anak na pag-aralin sa Maynila. Sa awa naman ng Diyos ay maluwalhating nakarating sa lungsod ang mag-ama. Isang balitang paaralang sarili ang kanilang tinungo agad. Dinatnan nila ang tagatala na abalang-abala sa pagtanggap ng di kakaunting mga batang nagsisipagpresenta. Nagpalinga-linga si Mang Simon nang makita ang babalang nakasabit sa may pintuan ng tanggapan ng punong guro ay kinawit sa bisig si Eloy. Halika at makipag-usap muna ako sa punong guro. Magandang umaga po sa kanila, panabay na bating galang ng mag-ama. Magandang umaga po naman, tugon ng punong guro na agad namang nagtindig sa pagkakaupo at nag-alok ng upuan. Ano po ang maipaglilingkod ko sa kanila?
Eh, ibig ko pa sanang ipasok ang aking anak dito sa inyong paaralan. Ah, opo. Sa ano po namang baitang? Usisa ng punong guro. Kakatapos pa po lamang niya ng elementarya sa aming nayon noong nakaraang Marso. Paliwanag ni Mang Simon. Kung gayon po'y, sa unang taon ng high school, ano po? Ngunit, ibig ko pa sanang malaman kung maaaring ang kunin na lamang niya ay isang maikli-ikling kurso ukol sa isang tanging karunungan upang siya'y makatapos agad, upang makapaghalaman kayo ng isang kalabasa. Maaari po ba? Aba opo, maaga pa na tugon ng punong guro. Maaaring ang lalong pinakamaikling kurso ang kanyang kunin. Iyan ay batay sa kung ano ang gusto niyong kalabasan niya. Kung nais niyo ay magpatubo ng isang mayabong na punong akasya, gugugol kayo ng puo-puong taon. Subalit, ang kakailangan ninyo ay ilang buwan lamang upang makapaghalaman kayo ng isang kalabasa. Dili din natubigan si Mang Simon sa huling pangungusap ng punong guro. Gayon din si Eloy. Pagkuwan ay nagbulungan ang mag-ama. At umuwi ng nag-iisa si Mang Simon. Habang naglalakbay na patungong lalawigan ay tatambis-tambis sa sarili. Ah, mabuti na ngang kunin niyang buo ang kurso sa high school at saka na siya kumarera. Higit na magiging mayabong ang kanyang kinabukasan. Ayan, natunghayan natin ang kwento ng akasya o kalabasa. Tunay ngang napakahirap desisyonan ang pagkuha ng kursong pipiliin. Tandaan natin, ang pagkatuto o ang edukasyon ay hindi minamadali. Anumang natutunan ang maghuhulog sa atin sa kasalukuyan upang tayo'y maging ganap na matagumpay. Akasya o Kalabasa ni Consolacion P. Conde.